Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abant Tips at paalala para sa live na kay Bongga! Happy Tuesday, November 7. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, posibleng pansinin ka na ni Crush. Ayan! May money star naman pagdating sa parents upang makatulong sa pagbukas ng negosyo. Blue at 13. Ox naman tayo, iwasan ang pagiging magastos, lalo pa hindi importante ito. Imbes na maging tamad ay magtrabaho at magsipag para money luck star ay ma-open o ma-activate. Red 15. Tiger, huwag hanapin sa iba ang iyong kasintahan. Maging grateful at maging kontento sa kung anong meron ka. Masayang love life ay activated. Brown 19. Rabbit naman tayo, iwasan ang pagiging moody. Baguhin ang hindi magandang attitude pagdating sa kaibigan. Purple at 3. Dragon, may magandang kalusugan na sa chart mo. Siguraduhin magpapawis at mag-exercise tuwing umaga. Aqua at 7. Snake naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Maging maligaya ang araw dahil sunod-sunod ang blessing. Yellow at 2. Ito naman sa Year of the Horse, maging tapat at loyal kay sweetheart. Iwasan ang pagiging demanding sa ibang tao. Hindi maganda ang pagbubukas ng negosyo ngayong araw. Ipa-feng shui muna yan kay MasterHanz Cua. Gray at 1. Goat naman tayo, ha. Maganda ang plano ninyong dalawa. Magtiwala sa kanyang kakayahan. White at 9. Monkey, may opportunity sa chart mo ngayon at may money luck star din sa trabaho. Magising ng maaga, iwasan ang maging late. Green at 5. Rooster, maganda ang kalusugan. Bantayan at ingatan naman po ang puso. Iwasan din na ang mga bawal at huwag matigas ang ulo. Peach at 8. Dog naman tayo, huwag muna magpa-stress. Kailangan na iayos, ayusin ang pangangatawan at may magandang output makukuha. Silver at 4 sa dog. Year of the Pig tayo. Conflict day to day. Mag-ingat o iwasan muna ang pag-travel. Pagdating naman sa paglipat ng bahay, ipa-feng shui muna yan kay MasterHanz Cua. Bumili ng Lucky Charm, personal na magpunta dito po sa aking Lucky Charm Store sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Orange at 16 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa HanZuerte sa Abante!